Apat ba kayo nagbibingko?
Ha?
Apat kayo?
Yan. Sabi mo Reyes, pintura mo na yan. Pintura mo na kay Reyes, tatlo lang.
Saan si Reyes?
Hanap pa ng kanyang
Nang? Nasaan?
Nang malengke ba? Malengke, malengke ng four two three. Four two three. Lahat four two five.
Ikaw lang.
Nag-check ka dyan, ano, boss, nangyari.
Hindi, hindi natin titipan.
Bakit ka rin?
Hindi natin titipan. Terrio the second.
Ano?
Naman.
Ha? Oo naman.
Ano ko ito ko pala kay Kuskus?
Isang tingin naman dito. Do, ayos lang.
Pintura, tapos na rin kami magpintura ngayon. Ikaimi. Unang pintura pa lang. Ganda na, ayun oh. Ito. Kulay dilaw oh. Kulay dilaw yung pinintura namin. Ngayon, pupunta kami doon sa ano, sa susunod na brok. Magba-blasting ulit kami bukas. Akala ng mga kasama kong kupal. <laughs> Mga kupal! Tara na! Siyempre kung pangmalakasan, no?
Ba kasi dito pa eh. Ba't kasi sumising? Ano ba naman?
Woo! La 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 la! <laughs>
Tara doon. Magtrabaho kayo.
Tara, magtrabaho tayo!
Dito tayo para Bison. Pangit na sa Iwagi.
La la la! Pinipicturean pa, pinipicturean pa, oh! Pinipicturean pa, oh, gago! Pinipicturean mo yung kanyang tinitira, oh.
Totoo lang, nakatayo na kayo dyan. Ah, Sangbio ba yan? Ay. Sangbio ba yan?
Ay, mga galit si Foreman, mga...
Ay, ang galing pala.
Eh, di ba?
Kita mo, tapos na yan sa kabila, oh.
Oh.
Ba't walang may dalang weight?
Eh, titingnan lang naman daw eh. Di ba sinabi na tanggalin yung tubig? Titingnan lang daw.
Kupal! Kupal everywhere! Kapintura! Palo. Gago, tinesting na oh. Yan, talaga tinitesting na videohin mo.
Tayo, buhos mo dyan. Ha?
Tinetesting na oh.
Puta ka na, walang ano-ano.
Tangina yan.
Wala, inaano na ako.
Yan yung nakabuka ka.
Wala, sinimulan ko to walang na.
Bago kayo umuwi?
Anak ng butiki naman,
Ay!
Kahit ako sumandal-sandal lang ako eh.
oh.
Nakalinis ko.
Napasok pala linggo, putang ina sigurado. Mali, malamang, absent ka na namang hayop ka.
Ay, sos! Ito na ba sinasabi nilang di ka kasya M B S ko kahit mag split-split ako dito.
Ang kasunod na brok. Mailalim ba yan, oh?
Tulog ka talaga dyan.
Kala na sa akin, hindi gymnastic.
Tali mo na yun.
Hindi duty na to, ano ba? Makita ko ba yan yung pagtangis?
Yan, oh, meron, oh. Ito pala yung kasunod. Saan ba kasunod? Ah, ano ba yung kasunod?
Tingnan natin, tingnan natin yung A P. Kung masikip ba yung
Ano ba to?
Pero yung episode.
Hindi naman yata yung kasunod. Ito ang kasunod eh.
Episode ang putang ina mo. Ito masarap to, pag ito.
Mahina pa yun. Panoodin mo yung The Promise, ang ganda rin ng babae doon. The Promise ng tat.
Ina, open nyo. Sarap plastic na ito. Open nyo mo, pa. Tapos may ilalim.
May ilalim nga lang.
Wala, wala. Kaso may fiber dito. Putang ina.
Oh, may pipe pa nga pala yan, oh. Ay, pusang galang yan. Yan tayo mahihirapan.
Silipin natin yung A P. Ano yung A P?
Wala, nagtawag pa si ano.
Puta, vlog. Kasama tayong vlogger.
Nasaan na yun?
Kasama tayong vlogger.
Ah. Oh, ganda ng dagat mga kapintura.
Lods, kunin mo ko, Lods, para meron kang highlights.
Lalalala.
Ano na?
Pwede na mag, pwede pala mag-swimming dyan. Ganda ng buhangin eh, ano?
Oh, si Jeros, dyan naliligo. Pag tanghali tag.
Kaso lang, malagkit yun.
Linis, ano?
Ang linis ng dagat niya, ano?
Ano ba?
Ganda ng dagat, oh.
Di ba?
Sarap maligo dito, no?
Mukha malamig.
Oh, ganda ng ano.
Crystal clear, no?
Oo. Tama kayo si Man, naliligo rin, naligo kami ni Rice doon. Puta, pangit ng ano.
Ma marami seaweeds.
Dito na ulit siya kay Michael.
Madumi talaga.
Ha?
Tatambay kami dito.
Ah.
Oh, dito nga ito, ito.
Ah.
May, may nakapos na dito na ako.
Eh, tambay kami, naglalapit ko.
Nahulog na naman dito eh.
Ang ganda.
Ang ganda ng view eh. Ah, doon. Madaan. Blasting naman bukas guys.
Ang bilis, ang bilis ng brok. No.
Bilis nga eh.
Kabilis ng brok, tambak na agad.
Nakatapos na natanggal talaga. Sikip din.
Ha?
Sikip din.
Alin? Masikip talaga yan.
Dalawa lang yung butas.
Dalawa nga lang. Pero mukhang malu- maluwag sa loob.
Mukha lang.
Malo, hindi, mala, maluluwag ang slide yan.
Dito lang sa may butas. Pero pagdating mo sa dulo,
Ito masarap A P na to.
mararanasan yung hapdi. Hapdi at kirot.
Saka maano siya, hindi siya mataas.
Ah.
Hindi, unlike doon sa ano, ano.
Dong, dong, kang tanggapin.
Wala siyang kwarto. Wala yan. Oo. Ito, ito pag nandito na tayo sa brok na to.
Dapat nang palitan mo yung ano mo, Opal T V dapat nilagay mo. No, maganda yan.
Pintura man. Tapos plaster ka. Iba yan.
Dami talagang kupal dito sa palibot oh.
Kupal, kasi araw-araw kupal. Araw-araw kupal lang. Kupal lang. Ayan mo sila. Nagagambaro. Kaya naman nila. Ganun.
Hindi na laki ng brok na yun.
Oh. Ay, kasunod.
Yung silang.
Oo, susuka pa nga daw.
Ito, wala pang mga asibal eh.
Ganyan na yung kalinis na pag mga.
Ilang
Tapos dito, dito na nila.
Buti nga malinis yung ka, yung ano nito eh.
ilang L P G daw ba yung
Dalawa, tatlo ata. Ah, dalawa. Ganyan. Pares yan. Dalawa.
Buti nga malinis.
Dalawang L P G?
Kadalasan naman yan.
Dalawang barko?
Dalawa, dalawa. Ganda niya pag nabuo na bago may capsule. Kaya na, ah, ganda.
Ito pala mag-video ni.
Ang saya-saya.
Clap your hands.
Ako pa.
Ako pala dyan yung safety.
Saan? Yan? Safety ba yan?
Lods, araw-araw ka mag, ano, mag, mag-consistent ng ano.
Sige, sabihin mo hi. Ganun ka.
Baka sampalin ko yan.
Wala, putang ina, kupal talaga. Hindi na pwede sa pintura.
Sigurado tanggal ako niyan. <laughs>
Lagay mo ng earrings ito. O kaya pangilong. Ha?
Safety ba yan? Bakit ba naglalaro lang yan ng Sangyosa?
Hindi bulto? Nakaganyan yan yung hatian ng kabi. Pag ganun.
Partition yun. Paikot tapos paikot dyan.
Diyan nilagay yung capsule ano sa gitna ano.
Oo.
Ano ba yun? Diatabs na capsule?
Oh, diatabs.
Wala na ba tong gloves ko? Ang dumi-dumi. Dami kong gloves eh. Magtsatsaga ako sa ganito.
Ano muna sa pagtutustos?
Dami kong ganyan eh.
Putang ina, baka parang gloves ko pa nga yata yan, kaya tinatapon mo eh.
Kanya pa nga, kupal ka talaga. <laughs>
Ah, okay ba?
No, dami kong ano. Bumili ako
Ano nga?
Wala na atang gagawin, tara na.
ng Temu.
Ha? Wala kang
Mukhang akin nga to ah. Putang ina, mag magbablasting bukas, kailangan to.
Hindi, kunin mo, ayan.
Akin nga to, may dumikit pa oh.
Kailangan niya, hindi kailangan niya ako.
Kupal ka talaga.
Dito tayo sa six.
Wala, putang ina, malamig dito.
Ala, yung T V niyo, oh.
May computer pa pala tong ano.
H D M I.
Hindi naman S J M yan.
Tamo, ganda oh. Linis tingnan eh, pagka wala kang sibang eh.
Putang ina, ano na pala yan? Paypay lang yan.
Kaya naman, three days na ano.
Eh, kailangan talaga yun. Eh, pa, eh paano na lang, paano na lang yung O T?
Eh, second day ng blasting namin. Sabi sana vlog niya.
Paano na lang yung O T?
Oo, ang laki-laki. Ang lawak-lawak, three days.
Pag tinapos mo na agad, wala na. Wala na.
Paypay lang ba? Tapos three days?
Wala nang O T.
Paypay lang. Akin yan eh.
No?
Totoo, akin yan. Ganyan mo pala yan. Maliw naman naman yun. Kaya tinignan ko itong
Nagagawa niyo pa yung bota na pangit naman.
No. Ito talaga pagkupal.
tapos nakabidyo sa kanya, pangit naman.
Pinagagawang palaw.
Wala, kinuha yung dali.
Pinagawang palaw, wala. Wala ka talaga. Wala ka talaga doon.
Maganda yan, maganda.
Hindi pa gasgas.
Wala. Wala pang katama-tama niyan. Yung may-ari lang may tama.
Lalo, pay may tama ka raw.
Ano ka nga lang sa athletes ko pa?
Kinuha lang pala yung doon.
Be careful.
Baka pag itong ginamit ko, simula na ng pagkalaglag-laglag ko, magtatampo ng bota ko eh. Simula sa pool, ito nagamit ko ng blasting. Isang taon ito may one and a half year. Tapos papalitan ko lang siya ng basta-basta. Tatampo to. Baka magkandalaglag-laglag na ako to eh.
Ano yan, four six? four six.
Gusto to eh. Wala, kinuha pa.
Akin nga ito.
Wala.
Ito yung tinuruan ko sa blasting. Wala na.
Wala ba tayong gagawin? Uwi na tayo.
Sabi niya.
Ay, thank you. Balala-balak.
Ito pala yung mga nandidikit sa van. Akala ko kung anong-ano. Itim doon.
Sipag lang.
Hindi ito.
Nagda nagdadabog ah, nagdadabog.
Si Misterio. Andyan na.
Yan na, si Busterio, si Busterio. Umakyat sa barko, umakyat. Liko tayo, liko.
Akit na nga ako, baka patulungin pa ako dyan. None of my business, no. Tapos na yung project ko. Meron ako bukas ang shift ko ha, yung gagamitin ko bukas. Pero vlogger na, ganun kalawak. Lawak ko na yung
Daiba, daiba. Oh. Dinaan natin o daiba eh.
Wala natin naman
Saan nilagay? Nasa Fukuoka yung isa eh.
Yun na lang natin yung dito din.
Okay ba? Good.
Uh, pasok ng linggo. Solved na naman! Sama ta, sama tayo.
Tama sa vlog.
You know. Ah!
Kape ba tayo, tol? Ha?
Meron.
Tara, magkape na. Kakakape mo lang.
Kape tayo doon. Tara. Doon. Puma. Tara. May, may kape ako doon, tara. Tara, tara. Magkakape tayo. Pintura. Inom muna natin tubig para hindi masyadong ma... Ha, kape! Meron na! Lagi may pakulo ako dito. Ah. Uy, may tao na pala dito, oh.